Meron nga pala kaming nabalitaan ng bagong bukas na kainan. Ito ay lechonang manok. Ang maganda rito ay only rice. Kaya naman, hindi na namin pinatagal at gusto namin subukan. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming food trip ngayong araw. Kamusta mga katropa? Magandang araw. Ako nga pala si Larry Adventure, isang factory worker dito sa Taiwan at nangangarap maging content creator balang araw. Uy, content creator yan! Ang dami na rin content creator dito sa Taiwan, kaya naman na-inspire ako sa kanila at gumawa na rin ako ng aking content. Ngayon lang din ako nakapag voice over kaya hindi pa ako marunong, kaya pagpasensyahin nyo na mga katropa. <laughs> Ito nga pala ang aking Facebook page at ito naman ang aking YouTube at sana suportahan nyo ako. Maraming salamat po. Dahil day off ko ngayon ay maaga nga ako nagpunta dun sa aming kakainan para makapagpa-reserve ng table. Dahil maaga pa nga at may oras pa ako at hindi pa nagbubukas yung aming kakainan ay dumaan muna ako dito sa mga Pinoy food. Dito nga ay marami kang pwede pagpilian ng mga pagkain. Meron ditong street food, kwek-kwek, fishball at marami pang iba. Karamihan nga ang mga pagkain dito ay mga lutong bahay kaya hindi ka na mamamroblema pagdating sa pagkain. Marami kang pwedeng pagpilian at hindi ka na rin maho-homesick. Masasabi ko nga na ito talaga ang kailangan namin mga O F W. Lalong-lalo na pag galing mong trabaho. Pagkalabas mo, gutom na gutom at pagod na pagod. Uy, kala mo naman napapagod. Oo naman. <laughs> Dito lang yan mga tropa sa labas ng Acid Dorm sa may gilid. Hindi ko na lang napuntahan yung ibang mga pwesto dahil meron pa akong pupuntahan. Pupunta na nga pala ako dun sa aming kakainan at malapit lang din ito sa Acid Dorm. Dahil ako nga yung walang pasok sa amin, ako na nagsabi sa mga katrabaho ko na ako na mag-set up sa aming kain ngayong araw. Mas maganda nga kumain pag marami kayong magkakasama, lalong-lalo na pag only rice, marami kayong makakain talaga naman. <laughs> Malapit na ako mga katropa at malayo pa nga lamang ay naamoy ko na ang lechong manok. Hindi na ako makapagpigil kumain dito. Ay talaga naman. <laughs> At nandito na nga pala tayo mga tropa. At ito nga pala ay located at kahilera lamang na Tambayan Maze at Arlina. Pwede rin nga pala kayong kumain dito mga tropa dahil ang mga tinda dito ay mga Pinoy food din. Pero ito talaga ang sinadya namin, ang lechonang manok. Ngayon nga ay matitikman ko na ang aking cravings. At eto na nga mga katropa ang kanilang branch, Andrew Lechon Manok Liempo Grill House. Dito lang yan sa may Nancy branch. Kasama na rin dito ang kanilang Facebook page at contact number. At nagbubukas naman sila ng alas siyete ng umaga hanggang alas onse ng tanghali. Pagdating naman sa hapon ay nagbubukas sila ng alas sais ng hapon at nagsasarado sila ng alas diyes ng gabi. At sa araw naman ng Miyerkules ay sarado sila. Sabi nila ang lasa daw nito ay parang Andok's ng Pilipinas. Bukod sa malambot na, tender juicy pa. Dito nga habang nagbibideo ako ay amoy na amoy ko na ang aroma ng lechong manok. Pwede nga palang mag-dine in kayo dito. Galing na pala ako dito no isang araw ay nagpa-reserve na ako ng aming kain. Kapag kakain nga pala kayo dito mga katropa ay mas maganda ay magpa-reserve kayo kung kailan kayo kakain. Dahil sa dami ng tao ay minsan wala nang space sa loob. At si ate nga ay nakapag-take out na ng kanyang binili. In fairness, maganda yung lalagyan nila ng kanilang lechong manok. Tatlong putahe ang inyong pwedeng pagpilian dito. Isang buong manok na three eighty, Merong pork liempo, two forty at merong sisig na two twenty. Kung gusto nyo naman ng only rice ay mag-add lang kayo ng twenty N T. Para naman sa sauce ay pwede kayong bumili ng Mang Tomas. Mas maganda kumain dito pag wala kayong masyadong kain para sulit. Nandito na nga pala ako sa labas at hinihintay ko na ang mga kasama ko. Dahil yung iba ko mga kasama ay may pasok pa at O T sila kagabi. Tuto nga pala ang pasok namin. Minsan may O T, minsan wala. Pero sa ibang department ay O T O T. Depende na rin yon kung maraming gawa at order. Ito din nga pala ang isang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-upload sa aking YouTube at sa aking Facebook page. Dati nga pala nasa third floor ako. Tapos nilipat ako ng aking leader at nilagay ako sa fifth floor ay kinama na. <laughs> Dahil doon nag-adjust ako at nag-aral ako ng panibago, back to zero. Dati kasi hindi ako nagbubuhat pero ngayon nagbubuhat na kaya hindi ako nakakapag-edit ng aking mga video. Dumating na pala ang order namin. Nag-order kami ng tatlong lechong manok at dalawang pork liempo at isang sisig. Seven nga pala kaming kakain ngayon kaya marami-marami kaming in-order. Sila nga pala ang mga bagong katrabaho at yung dalawa ay wala pa, susunod na daw. Nalit yata ng gising at yung isa nakalimot. <laughs> Medyo namait din tayo sa ating bagong pwesto. Nagbubuhat din kasi ako doon at nagtutulak. Kaya babawi tayo ngayon. Eh, naks naman. <laughs> Habang naghihintay kami, ay kumuha na kami ng kanin para kakain na lang kami pagkarating ng mga kasama namin. After five minutes namin paghihintay, dumating na rin yung aming dalawang kasama. At nagsimula na kami kumain. Kain po tayo mga katropa. At dumating na din yung aming leader, yung naka-black na jacket. Kaya kami kumain na. Nag-timelapse na lang ako dyan dahil wala akong mapagpatungan ng cellphone. Kaya nahirapan akong kumain. <laughs> Sa totoo lang mga katropa ay nag-adjust talaga ako sa aking bagong pwesto. Pero ngayon ay kaya ko na. Naniniwala kasi ako na pag kaya ng iba ay kaya ko din. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo at mag-focus lang sa ginagawa at magtiwala lang sa taas ay makakaya mo din ang lahat. Eh, next naman. <laughs> Sa mga oras na to ay tapos na kami kumain at satisfied kami sa aming kinain. Ang sarap. Sabi ko sa mga kasama ko ay magpicture kami pero naka-video pala. <laughs> Hanggang dito na muna ang ating video. Maraming salamat sa pagsama. Subscribe and follow. Paalam!